Mama, hindi mo Papa! Mama, mama, bigyan akong coffee. Thank you.
Ah, picturean mo kami.
Yeah.
Oo. Kaming dalawa.
Baby Chin.
Ayaw mo nga, kayong kape.
One.
Sige, magsano na ako.
Mama, Papa, bigyan ako coffee, ah.
Straw.
Alam ko nga ko. Ko. Papa, man, ulit ulit.
Oo. Kulit naman. Hindi naman ganyan eh. Tama, masisira pa eh. Oh. Oh. Oh.
Ako nga.
Ano yan?
Matatapon, matatapon.
Hindi yan. Ito yung sa'yo, oh, Baby Chino.
Ang bibigyan niya yan.
Yes.
Sabihin mo.
Anong to sabi mo?
Thank you.
Eto, here's the straw. Oh. This is for Mama.
Thank you.
And this is for Papa, ice latte.
O, baka tumapon.
How's the baby Chino, anak? It's nice?
Nice.
Nice?
Delicious.
Thank you.
Huh?
Delicious.
Thank you. Baby cute.
Baby Chino.
Yeah.
Yummy?
Mm.
Yummy.
Ang dali na, punasan ko.
Ito, Mama.
Ay!
Ito.
Sarap. O, tikman mo kay Papa. Oh, tapon. Uy, natapon.
Bakit ka, Papi?
Oh, oh. Tikman mo.
Kopi yan eh.
Coffee?
Ayaw ko kopi.
Eh, kay Mama na lang. Strawberry.
Kopi yan.
Ayaw mo ng coffee? You don't want? Why? Bakit?
Kopi.
Strawberry. Try, try, try. Konti lang, konti.
Ayaw. Ayaw.
Konti lang.
Ayaw.
Please. Okay, magda-donut ka na. Oh, dahan. Dahan, dahan.
Ako na.
Aliyah, ibaba mo nga yan. Napakakulit mo naman.
Tawagan mo nga ulit.
Ayaw.
Ibaba mo, ibaba mo.
Mama!
Ibaba mo.
Mama! Hindi mo Papa!
Pagdating niya yan, wait lang.
Gusto mo? Gusto mo yan? One more?
Amay.
One more. Masarap?
Sasabihin ko, can you have extra, ano,
Delicious?
Juice.
baby chin?
Ayaw mo nga, kayong kape.
One more baby chino. You can try our coffee. Just little.
Mama! Papa, hindi mo Coffee, ah.
Ayaw mo uminom ng kape.
Aking kakim.
Maasim. Sino nagturo sa'yo huwag uminom ng kape?
Go.
Hindi, sino nagturo sa'yo na huwag uminom ng kape? Sino nagbabawal?
One.
Antay ito muna, antay muna ito. Delikado. Mamaya pagdating ni Yeye, order ko si Yeye, tapos po order kita nito ulit. Gusto mo? Okay.
Mama, mama, hindi ka makan coffee. Thank you.
Try this one also.
Lumabas ako.
Little lang.
Ayaw ko na ni.
Try little. Please.
Ayaw.
Pag-arte. Oh, bilis oh.
Ayaw ko nga.
Magbilang ka muna.
1, 4, 3, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 14, 14, 14, 15,
Ano English ng aso?
go,
Sa pusa?
get,
Sa pera?
nine,
And then sa
Sa unggoy.
Kanki, oh,
bahay. Eh sa kalabaw. Ay, karabaw. Sa kambing.
Bean,
Alam niya.
Sa kambing.
big, big,
Kambing.
Kambing.
a big,
Yeah. Kambing.
ika, go,
Sa baboy.
ma,
Joke, ano mo nakikita?
Sa baboy. Sa baboy.
Big,
Pig.
big.
Very good. Oo. Kulit naman. Hindi naman ganyan eh. Tama, masisira pa eh. Oh. Oh. Oh.
Sige, magsalala ka.
Kainin mo.
Next week, ala ka ng gala ah. Pakulit ka eh.
Kainin mo na. Bilisan mo, kainin mo na. Subo mo na yan.
Sumasayad, itaas mo yung kamay mo. Ano? Ayun, no, kunin mo yun noon.
Kakahina.
Kanina.
Mag-pray ka muna, ganun.
Kali ka nga.
Oh, kunin mo yung Okay lang, oo.
Walang frap. Ito ba yun? Walang frap. Palagyan natin frap.
Wag na, hayaan mo na.
Walang straw.
Straw, kuha mo yung straw.
Matatapon.
Straw.
Ko nga ko. Ko. Papa man ko ito eh.
Hmm.
Mama. Wow.
Try mo, try mo ulit.
Kakatayan. Kaka. No.
Yes.
Move, Miko. Ito mo.
Ah, picturean mo kami.
Yeah.
Oo. Kaming dalawa. Please. Ayusin mo. Ayusin mo.
Okay na. Dami.
Dami naman.
Thank you.
Welcome.